Services.
Di ba? Ika na. Ano? Bago tayo magsimula, may papakita kami.
Grabe, grabe.
Oo.
Galingan nyo ah, galingan nyo.
Hoy, galingan nyo, Alsani. Ayan ang buhay ko. Uy! Okay ka lang, sir? Masakit ang tuhod. Ay, ay, ay! Gusto ko yan. Masakit yung tuhod ko, sir. Ay, saan tayo pupunta, sir? Saan? Saan ba? Diyan? Diyan ba?
Dito yan pupunta. Dito yan pupunta.
Ay, dito. Pupunta yun. Nag-sleepwalking. Oo. Nag-sleepwalking si sir. Si sir, comedy eh.
Nangyari?
Wow! Ninong! Yeah! Bakit yan? Makamam lang ka naman. Uncle, uncle nga kita eh. <laughs> Si Sir talaga, oh. Kaya malapit ang loob ko kay Sir eh. Ayan, ready na ba kayo magrakrakan na Cherry Lynn? Cherry, Cherry Lynn?
Ready na.
Cherry Lynn?
Cherry.
Cherry Lynn. Taga Alsani. Sa may batayan, no?
Dami nilang pera na ano.
Ayan. Ang daming mga kabayan dyan. Ang buhay ko.
Yes.
Hello.
Aking pinagmulan. May nalito ikaw ako nagtatanong kung ano ang dahilan. Ako lang ang
Ngayon ako'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay at kalangitan. Kung ano ang dahilan, ako lamang ang nakakaalam.
Nakapanood ng aking video, sino ba ang magaling kumanta doon sa napanood ninyo? Ayan, paki-comment na lang kung sino sila, kung babae ba o lalaki ang magaling kumanta. Ayan.
Di ba? Teka lang. Ano, bago tayo magsimula, di papakita kami.
Grabe, grabe.
Oo.
Ngayon ang buwan upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking mahal. Pati man ay di ko hangad na mapagkaitan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinatamlay. Di ko kailangan ba
<laughs>
Halos lahat ay natatanong ako sa iyong bayan. Sa gitna kanlong aking hinapinan, sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam.
Sa buhay ko, isa na ika'y ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ay hawak. At hindi kanya. Bakit ngayon?
Nakapanood ng aking video, sino ba ang magaling kumanta doon sa napanood ninyo? Ayan, paki-comment na lang kung sino sila, kung babae ba o lalaki ang magaling kumanta. Ayan.
Dumating sa buhay ko, buksan ang sarado ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang?
Bakit ngayon ka lang dumating sa ikaw ba ay nakakap sa akin? Nais ko malaman, bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? Ngayon ka lang dumating? Bakit ngayon dumating?
Sa mga nagustuhan ng aking video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, like, and share. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.